Kalbaryo sa ilang mga commuter ang scheduled na pagsasara ng L R T one ng tatlong weekends. Ang ilan sa kanila may pasok sa eskwelahan at trabaho ng Sabado at Linggo.
Siyempre, gaya ko na seven seven P M yung uwi ko, 'di ba? So mahirap talaga sumakay dito.
Malaking epekto po sa akin kasi ano, L R T lang ang sinasakyan ko pauwi saka papunta, saka mahirap sumakay ng jeep pag ah, walang L R T.
Sarado ang L R T one ng tatlong magkakasunod na weekend simula ngayong August seventeen at eighteen. Ayon sa train operator, para yan sa mga paghahanda sa unang phase ng L R T Cavite Extension na bubuksan bago matapos ang taon. Ipinasilip sa NewsWatch Plus ang isa sa limang bagong stations na pinangalan ng Doctor Santos sa Parañaque. Ayon sa L R T Management, ang higit isa't kalahating oras na biyahe mula Parañaque pa Quezon City magiging forty-five to fifty minutes na lang. Napakalawak ng space para sa mga commuters. Ito kasi ang pinakamalaki sa limang idinagdag na L R T stations. Eto, papunta tayo doon sa train platform. Medyo matarik lang yung kailangan mong daanan. Pero para sa ease of travel, ayan, may mga elevators naman na option para sa mga commuters. Ayon sa L R T Management, tigdadalawang escalator at elevator ang ilalaan sa limang bagong stations. At alam nyo ba, P W D friendly din ito dahil sa entrance pa lang may mga tactile paving na para sa mga visually impaired passengers. Hanggang boarding platform, meron yan.
So beside the Doctor Santos Station is the intermodal facility. So it will have designated bays for jeepneys, buses, tricycles, no. So it, so that people who will need to ride the train uh, can uh, even park.
Ang iba namang istasyon malapit rin sa major transport hubs, gaya na lang ng Asia World Station na konektado sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X. Ang Manila International Airport Station ang pinakamalapit sa N A I A Terminals two at three at Ninoy Aquino Station naman para sa mga pupunta sa Terminal one. Kung balak nyo namang magsimba sa Baclaran Church, pwedeng bumaba sa Redemptorist Station. Bagamat exciting para sa marami ang extension ng tren, tanong din ng ilan, magkano naman ang pamasahe? Una nang sinabi ni Transportation Assistant Secretary for Railways Georgette Aquino na twenty-five pesos ang magiging pamasahe mula Baclaran pa Doctor Santos, forty-five pesos ang end-to-end fare. Samantala, hindi pa tiyak sa ngayon kung kailan magsisimula ang konstruksyon ng Phase two at Phase three ng extension project na magdadagdag ng tatlo pang istasyon papuntang Las Piñas at Cavite. Pero para sa ilang pasahero, malaking tulong na sa ngayon ang unang bahagi ng extension. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.